Pag-uulat mula naman sa himpilan ng D Z I M, ang Spirit F M, C M N Masbate.
C M N Live Nationwide.
Alvin Floresta, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel. Mayo Naga, Masbate. Isang newly identified drug personality ang naaresto ng mga otoridad sa isinagawang buy-bust operation sa Placer Masbate nitong nakalipas na April eight, twenty twenty-five, dakong alas otso trenta ng umaga. Sinagawa ang nasabing operasyon ng uh, pinag-isang uh, puwersa ng mga otoridad. Kinilala ang sospek na si Anton, tatlumpu't dalawang taong gulang at residente ng Barangay Daang Lungsod, Placer Masbate, na naaresto matapos na magbenta ng sachet ng uh, hinihinalaang iligal na droga sa undercover operative. Nakuha sa sospek ang uh, kabuang labing limang gramo ng suspected shabu na may estimated street value na one hundred two thousand pesos. Samantala, ang uh, naarestong individual at ang uh, nakuhang mga illegal na droga ay nasa kustodiya na ng Placer Municipal Police Station para sa tamang disposisyon at maharap sa kasong paglabag sa Republic Act ninety-one sixty-five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Samantala, Ariel, pinaghahanda na ng Port Management Office ng Masbate ang inaasahang dagsa ng mga pasahero ngayong nalalapit na Semana Santa. Dahil dito, nagsagawa ng meeting ang ahensya kung saan kasama sa nasabing pagpupulong ang mga kinatawan mula sa iba't ibang shipping lines, cargo handling operator at maging ang ibang ahensya ng uh, pamahalaan. Tinalakay sa nasabing pagpupulong ang paglalagay ng Malasakit Help Desk kasama ang bawat shipping lines at iba pang ahensya ng pamahalaan upang mag-alalay sa mga pasahero. Siniguro din ang seguridad sa loob ng pantalan kagaya ng pagpapaigting sa access control at ang paglalagay ng mga K nine sniffing dogs sa loob ng passenger terminal building sa tulong ng Philippine Coast Guard. Higit sa lahat, siniguro din ang regular na komunikasyon sa pagitan ng ahensya at mga shipping lines para sa palagiang update ng schedule ng mga biyahe. Mula po dito sa ninety-eight point three Spirit F M, C M N Masbate, Alvin Floresta, nagulat live para sa C M N Pilipinas, lakas ng katotohanan.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Alvin Floresta, mula po naman sa himpilan ng D Z I M, ang Spirit F M, C M N Masbate. Samantala,